Yo, what's up mga kamotopits, no? Ngayon, uh, tuturuan ko kayo ng konting diskarte para uh, magmukhang bago yung motor natin o mawala yung mga gasgas. Magdi-D I Y lang tayo. Uh, bali, uh, re-remedyo lang natin siya para hindi ganun kasagwa yung itsura. Kasi nga natumba yung motor natin. Ayun yung nangyari. Nagka-damage yung tapalodo. Tapos yung bandang gilid niya is puro gasgas talaga. Ito din yung bandang puwitan niya. Ma-, marami din gasgas. So, remedyoan din natin yan. Bago yan, ah, mag-intro muna tayo.
Yo! Ah! The thing goes skrrr up, pa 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 pa, skitty kick pop pop, and the poop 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 boom.
Bali, ito yung mga kailangan natin guys. Uh, sandpaper o liha na one thousand. Uh, pino yan, pino. And liha na magaspang na nasa six hundred yan or seven hundred. Gagamitin natin yan sa una. And itong buffing machine. Marami na bibili nito sa Shopee. Mura lang nabili ko yan, mga limandaan lang yan. Uh, maganda na yung quality. Yung tatak niya is DeWalt. And ito namang uh, rubbing compound. Ito yung sekreto dyan sa pagtanggal ng mga gasgas, yung rubbing compound. Kaya dapat hindi yan mawawala para masiksik yung mga, yung mga gasgas. Bali, una natin gagamitin itong lihang makapal. Ayan, pag makapal pa yung gasgas, ito unahin natin gamitin yung magaspang. Ayan. Isisin nyo lang hanggang sa maging satisfied kayo sa result. Isisin nyo lang lang isisin, huwag kayo matakot. Dapat hindi siya masyadong madiin. Pakiramdaman nyo lang din. Isunod naman natin tong lihang pino, yung one thousand. Ayan. Mas pino yan, mas maganda yung result niyan. Bale, hindi siya masyadong halata na niliha siya. Pag ito yung ginamit nyo. Yan, isisin nyo lang ng isisin. Matatanggal yan. Bale, yung gasgas niya parang lulubog. I mean, mawala yung pagkalalim ng gasgas niya.
Bali, yung rubbing compound, i-apply natin sa mga gasgas. Ayan. Bali, irarub lang natin siya ng maganda, ng circular. Para yung rubbing compound papasok dun sa mga gasgas. Yan, i-rub lang natin. And dito rin sa bandang harapan, lagyan din natin ng rubbing compound. I-rub nyo lang ng i-rub. Sa ibang part din na may gasgas. Yan. Para sisiksik talaga siya. Yan. Ayan, next nyo nang gamitin tong buffing machine. Isaksak nyo. Pakiramdaman nyo muna yung lakas ng buffing machine nyo kasi adjustable yung lakas niyan eh. Bali, ayan. Dahan-dahan lang muna. Pasiksikin nyo muna lahat ng rubbing compound sa gasgas. Ayan. Dahan-dahanin nyo lang muna guys. Medyo lakas-lakasan nyo na. Ayan, huwag nyo masyadong diinan kasi makakantuan yung mga fairings nyo. Gandaan nyo lang, ismutan nyo lang yung pag-buffing. Kasi uh, mawala yung mga gasgas dyan eh, lalo na yung mga minimal lang. Kasi mga ano, mga malalalim, hindi na pangit tignan. Kaya after nyo i-buffing, hilamusan nyo lang siya. Tapos punasan nyo, tanggalin nyo yung mga natirang rubbing compound sa loob. Yan, punas-punasan nyo maigi. Ayan guys. Siguraduhin nyo makapunas siya masyado. Yung walang matitirang rubbing compound. Para hindi siya mamuti. Ayan, kung tingin yung uh, tuyo na, natanggal nyo na yung mga rubbing compound sa mga loob ng gasgas. Saka nyo siya tirahin ng armor wax. O kaya ng kahit anong pwedeng gamitin dyan na shining. Pwedeng B S one para kumintab-kintab siya. And may ano yan, may puti-puti pa yan sa ngayon. After mga two days, mag-, mawawala yung mga puti-puti na yan. Yung parang bakat ng iba pang gasgas. Saka sobrang ano na siya. Sobrang kintab niya na. Bali yung mga puti-puti na yan, mawala yung mga bakas niyan. Sobrang ganda na tignan yan sa one to two days lang yan.
Bali ganyan maging itsura niyan. Normal yan guys kasi ano, bagong, bagong tira pa natin siya. Bagong buffing lang. Pero pag umabot ng mga ilang araw yan, tanggal lahat yan. Bali hindi na siya halata. Bali nakalitaw pa yan mga ngayon. And after mga ilang days, kaya ano na yan, wala na. Ah, huwag niyo na lang kalimutan mag-like and subscribe guys, para kung may natutunan kayo sa video natin. Yun lang guys, thank you.